Paano nagsimula lahat?
Nagsimula po ito lahat sa ano, sa Facebook lang po. Naligaw ako sa kanya.
Mm.
Sinagot naman niya bigla, ayun. Biglang nagkasi, nag-ano na ko eh, nagkasintahan na.
Mm.
Gala na ako ng gala dun sa kanila. Pagkatapos, ako yung hindi umamin. O, tapos siya yung umamin sa kuya niya.
Mm.
O, na nagkasyota kami. Natawag na ako doon. Ilang araw lang nakalipas.
Mm.
Bilis na ng ano eh. Nagkakilala yata kami mga ano, August, ano, ano kayo part yun? O, twenty-one. Tapos nagsama kami August twenty-nine na.
Mm. Morning. Good morning, scholar. Para mas maganda yung umaga nila.
Mm. Para good mood.
Sa kabila naman ito. Ganda. Tanongin ko yung mga scholar natin. Kumusta yung mission nila kahapon? Ano yung...
Okay naman po, masaya po kami.
Masaya po.
Ba't masaya?
Masaya po kasi kahit po ano, wala po kami, nakakasama po kami sa ganito. Ito po yung pinapangarap ko talaga.
Mm.
Doon tapos ano po, ah, nakapag-advise po sa ibang tao.
Grabe naman ah. Tsaka ito talaga yung gusto ni Ate Celine, yung sabi niya sa akin, pangarap din niya makatulong eh.
Oo, gusto ko talaga kasi
Si Ate Bea ba, nangangarap ka din ba?
Nag opo.
Mm, kasi si ano, si Ate Celine kaTechRam, nung nag-usap kami, yun nga, uh, pangarap din niya makatulong sa, especially daw sa mga matatanda din. Okay, paano? Excited ba kayo ngayon?
Opo.
Opo.
Grabe, excited.
Kanina pa nga po kami naghihintay sa inyo.
Ay, sorry ah.
Ah, gano'n?
Paano si Kuya August? Naghihilik pa, alas singko na.
Ba, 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 ba. Mukha yata ang pinapalitan mo.
Mm.
<laughs>
Pero di ba sabi namin, uh, alas otso na, hindi, alas otso na eh. Uh, hindi pa naman nagiging nine eh. Tsaka ang haba kasi ng biyahe. Kung pwede nga lang mag-apartment kami dyan eh. Para sayang din kasi yung apat na oras na biyahe. Yung kalahating araw natin sa biyahe din, Kuya August eh, no?
Oh, sila uy. Andito sila. Uy. Uy, andito sila. Sila. Um, sila po gumising eh.
Morning po.
Uy. Nini.
Good morning!
Hmm.
Magandang umaga! Ohayo gozaimasu! Kukuro masawanista!
Uy, ganun.
Hindi kayo nagigising. Eh sa akin lang, kulang pa yan eh.
Eh, sa'yo yun, sa kanila kasi. Naku, walang ulam.
May kanin pero walang ulam.
Bumili kami, may ulam.
Ayan.
Morning, ate.
Iya. Good morning daw.
<laughs>
Ohayo gozaimasu!
Oh, mag-bless kayo.
Maganda pa rin kahit bagong gising.
God bless. Mm, God bless. Bakit ganyan? Parang parang hindi bagong gising eh, no?
Mm, maganda pa pa rin.
Oh.
Hmm.
Eh, kumain na tayo.
Sila po.
Teka.
Gutom na rin kami.
Kahit dito sa bundok may Jollibee.
Siyempre, bumili tayo para makakain yung mga bata.
Ay, kamo.
Oh, magaya kayo.
Kain po. Kain po tayo lahat.
Mm. Ay, yung kanin nilagay mo doon ate. Oh.
Pwede yung ibuhat. Oo.
Wala kayo. Kain po.
Mm. Thank you.
Saling kasi kailangan din niya ng kanin. Sino? Hindi. Wala kakain ng kanin.
Dito lang kami.
Sila Tumusog ka. Dito ko sa
Ngayon ka pala.
Ay, sorry po. Kasi yung ano? Ayun na. Sino ano?
Isa kain.
Dadakot na lang ako. Ako din. Kaya ko na ako sa Padaan.
Kain. Ano ko ba tayo? Kain.
May tubig kayo? May tubig na? Wala ko, wala pa.
Kapatid niya, kapatid ko yung asawa nun.
Kaya po yata, kaya po yata yung sinasabi ni mama sa amin dati.
Na.
Yung buhay daw po dati. Dalawa daw, magkapatid daw kayo.
Pinsan. Ah.
Sabi ni mama sa akin.
Okay.
Ang tipid niyo namang magulang.
Diyan daw kami.
Dalawa sila, isa lang ang pinag... Ayan, ubusin niyo na yan.
Ganun din po kami na ano.
Pinaghahatian yung isa nung dalawa.
Tipid. Tipid po talaga kami magulang.
Hmm.
O hindi tipid at pinapapak ko. May tipid ako magulang.
Nakausap mo na yung asawa mo?
Hindi pa, di pa kasi, di pa po kasi umuwi.
Hindi siya umuwi.
Hindi po.
Ah, kaya pala sinamahan mo siya.
Opo.
Hmm. Ba't di siya umuwi? Nag-ano ba sa'yo? Nagsabi sa'yo, ate?
Tama po sila nila mama.
Hmm. Ah, sige, tapusin niyo muna yun. Nahiya yata si ate kumakain.
Pakain daw sa aso.
Kailangan makakausap ko na yung asawa mo. Pero makakarating ba sila ngayon?
Siguro po.
Yan lang po.
Hindi ko namin alam.
Hindi, sigurado.
Hindi po kami sure.
Mm po.
Dalawang araw na po kasi sila dun eh. Dalawang gabi pala.
Hmm. Minsan umaabot ng ano yung pinakamatagal na araw na wala sila.
Siguro po alam.
<laughs> Wala po.
Ngayon lang po sila ano sa amin na matagal.
Ngayon lang po yan.
Hmm.
Okay lang nga sana eh kung andito yung motor. Pwede pa kami magkikipag-ate. Pag lang po yung motor.
Hmm. Tapos hindi ka nakapasok dahil walang tubig.
Opo, kanina.
Sayang yung isang araw.
Kaya nga. Pero half day lang po ngayon.
Hmm. Ano yung subject niyo pag Friday?
Ano po yun? Pilipino, tas T L E, Science.
Hmm.
Marami po.
May dala akong grocery sa inyo eh.
<laughs>
Tapos yung pinangako kong pambili mong ano.
Uniform po.
Mm.
Kaso gusto ko makausap din yung mama at papa mo.
Kaya, kaya, kaya nga po. Pero wala po kasi sila dito eh. Hindi po namin alam, baka ngayon or bukas po sila makakauwi.
Mm.
Kasi kunwari na po sa Lunes. Pag hindi pa dumating sila, hindi pa ako makapasok.
Mm, bakit?
Wala siyang, wala po, wala pong maghatid sa kanya.
Wala maghahatid sa akin.
Pagkano nga ulit siyang uniform ate?
six twenty po.
six twenty. Pinangako ko lima ang bibili natin. Bali magkano? six twenty times five. Pag di mo nasagot yan, hindi na tayo bibili.
<laughs> Hindi ko pa ma- ano.
Tapos may binili pa akong ano, um, mga groceries at bigas sa inyo. Kaso kailangan mo na makausap yung kuya mo tsaka mama at papa mo.
Naku, mabigat yan.
Nandun na yung kuya mo? Ah, <clears throat> yung papa mo nandun na rin. Magandang hapon po. Ano yung magandang hapon sa salita niyo, kuya, ate?
Ano po? Ngayong hapon.
Mahayong hap mahayong hapon. Parang ano yun, mahayong hapon. <clears throat> Oo nga no, magka-week nga. Para silang kambal. Kamusta?
Okay lang po.
Eh, ang tagal niyo, ilang araw na akong naghihintay sa'yo.
Ah, doon, yung dalawang araw lang po kami kasi doon eh. So, sobrang layo.
Hmm. Ang pangalan mo, kuya?
Junimar.
Johnny Mar.
Mm.
sixteen ka na daw.
Mm.
Eh, yun nga, nakilala ko yung asawa mo nung pangatlong araw na ngayon, ate. Hmm. Eh, ba't nagsama na kayo?
Eh, siguro yun ang tinadhana, sir.
Kabata-bata niyo pa. Ba't nasabi mo tinadhana sa'yo?
Yun lang po kasi yung simula't simula, hindi naman kami nagkakilala eh, di ba? Ganun.
Hmm.
Oo, tapos biglaan lang talaga. Nagkakilala hanggang sa nauwi na sa ganito.
Hmm.
<clears throat>
Gusto daw niyang ano, gusto niya daw mag-aral, ba't mo pinipigilan?
Kasi po eh, sa ano po, kasi tinanong na po kami ng mga magulang namin kung mag-aral o mag-asawa na.
Hmm.
Diba? Tapos nagsagot kami na hindi na ako mag-aral, mag-asawa na. Kaya doon kasi pinipigilan.
Hmm.
Kasi sabi na namin sa ano eh, mga magulang namin. Ayaw na namin.
Hmm.
Oh. Hindi talaga pwede po, sir.
Gusto niya pakiusapan daw kita na na payagan mo siya na makapag-aral.
Ayun lang po, hindi ko sasagot po.
Hmm, bakit? Ayaw mo bang ano, ano ba ano ba plano niyo? Gusto kong malaman nga, sige anong plano mo? Anong plano mo sa kanya?
Eh, ganito lang. Oo. Hmm, parang pamumuhay lang ang gusto ko talaga. Tapos dito lang siya sa bahay. Ganun.
Hmm.
Gawaing bahay lang yung gagawin niya kada uwi ko.
Kada uwi mo, gusto mo dit ah, gawaing bahay lang ang gagawin niya?
Mm.
Hmm.
Parang ganun lang po. Di naman kami sabi na mayaman, eh. Mahi mahirap naman po kami kaya oo, di ba kailangan lang mamuhay para makakain sa is isang araw, tatlong beses, gano'n.
Hmm. Hmm. Kasama ka daw ni papa mo sa pagtatrabaho?
Mm.
Yung ano yun ano yung naitutulong mo kay papa mo sa trabaho?
Yung pagtatabas po.
Pagtatabas ng mga ba ano po ba
Ay, yung damo, tatamnan namin ng nara.
Hmm.
Oo, nara, kupang, gano'n, mga fruit berry.
Hmm. Bale ano, ilang taon na kayo nagsasama nga?
Wala pa man taon.
Ah, wala pa taon, ilang buwan na ba?
Isang buwan na po, isa.
Isang buwan?
Hmm, nagsama po kami is August twenty-eight.
Hmm. Paano ba kayo paano mo siya nakilala? Paano nagsimula lahat?
Nagsimula po 'to lahat sa ano, sa Facebook lang po. Naligaw ako sa kanya.
Hmm.
Sinagot naman ako bigla, ayun, nagkasi nag-ano na kami, nagkasintahan na.
Hmm.
Gala lang ako ng gala doon sa kanila, ano. Pagkatapos ako yung hindi umamin. Oo, tapos siya yung umamin sa kuya niya.
Hmm.
Oo, na nagkasyota kami, natawag na ako doon. Ilang araw lang nakalipas.
Mm.
Bilis lang ng ano, eh. Nagkakilala yata kami mga ano, August, ano, ano kaya yung oh, twenty-one. Tapos nagsama kami August twenty-nine na.
Hmm. Kung tutuusin nalulungkot ako, eh. Nalulungkot ako na kabata-bata niyo tapos ganyan. Minor pa kayo, eh.
Opo.
Kaya niyo na magkaroon ng pamilya, magkaanak?
So, yun nga yung pangarap ko, sir, eh. Oo, yung makabuo ng isang pamilya talaga.
Ah.
Kasi naiinggit ako na makikita ko yung iba, ganyan. Oo.
Hmm, may yung iba naiinggit ka may anak na.
Yun. Oo. Oo.
Hmm. Sa sa tingin niyo kaya niyo na pagkaroon na kayo ng may ano, baby?
Opo.
Ba't mo nasabing kaya mo na, kaya niyo na?
Kasi kasi sa hindi pa nagsisimula ay yung binuo ko na yung sa isip damdamin ko na talagang kakayanin ko kahit may anak na ako, eh. Kasi ako yung nag ako yung gumawa nun, eh. Ako yung nagpasimula.
Hmm.
Kailangan talaga kung magbubunga man yung pagmamahalan naming dalawa, kailangan ko talagang panindigan yun.
Hmm.
Oo.
Ano bang plano niyo? May plano ba kayo?
Lalo sa
Plano, may ano ang naisip mo pag sinabi kong plano? Wala kayong napag-usapang ano ito, ganito yung plano natin muna, ganyan. Walang planong gano'n?
Wala pa po.
Hmm. Pero ikaw nakapag-aral ka?
Yes po, grade nine.
Ilang grade nine. Ikaw din?
Grade eight po.
Grade eight, grade nine.
Mm.
Ikaw, wala ka na rin planong ipagpatuloy ang pag-aaral mo?
Wala na po.
Ah, ni-stop niyo na talaga.
Oo, ini-stop na po namin.
Hmm.
Kasi pinagdesisyonan namin mag-asawa na ganito. Hindi na kami mag-aral kundi sasama mag-ano na, mag-asawa na, oo.
Hmm. Oo, hindi ba kayo nasabihan ni ikaw kay si mama at papa mo na ano muna, hiwalay muna kayo, focus muna kayo sa pag-aaral.
Pero pinagsabihan na po naman kami ng ganyan pero pero talaga yung kagustuhan na lang namin talaga.
Hmm. Gusto niyo na magsama.
Mm.
Ah, ba't di mapigilan? Na focus muna sa pag-aaral?
Ewan ko po.
Ka ano ba kinulit mo siya?
Hindi po. <chuckles>
Walang gano'n.
Wala po.
Hmm.
Parang kagustuhan na rin niya po tapos kagustuhan ko na rin, gano'n.
Oo, pero gusto kong malaman, sino nag-aya una?
Yung nag-aya mag
Na magsama na.
Ako po.
Anong sabi mo sa kanya?
Tas pinag-ano naman kami ng magulang na anong gusto niyo mag
Oh, anong sabi mo sa kanya nung na naisip mo yun?
San sinabi ko sa'yo sa kanya na ano na, ano, mag-aral ka ba o mag-aral ka pa o magsama tayo?
Nung
Pinili niya, eh, magsama na daw, hmm.
Hmm.
Oo. Yung tungkol naman sa akin po, eh, sa pamilya gano'n.
Hmm. Hmm.
Kasi hindi naman ko totoong nanay 'yan.
Hmm.
Pang katorse ko na nanay 'yan, pang-kinse.
Ha?
Pangkat pang-kinse po.
Na?
Stepmother.
Pang kinse?
Yes po.
Pang kinse na nanay?
Yun po.
Gano'n katindi ang papa mo?
<chuckles> Yes po.
Kaya pala.
Oo, kasi sa sa unang ano, sa sa tunay na nanay ko parang ginawa kaming pulubi po. Oo, oo, tinakwil na po niya kami.
Bakit?
Sinabihan na wala na kaming ano, wala na siyang pagmamahal sa'min. Nagtaon nag-ano pa ako nun, nag-edad pa ako ng seven.
Hmm.
Hmm, dun na siya sinabi sa'kin na wala na daw siyang yung wala ng pag-ibig sa amin dalawang magkapatid. Tapos bigla na lang siyang aalis po.
Hmm.
Oo.
Hmm. Ilang taon ka nga nun nung sinabi ng mama niyo yun?
Seven years po.
Seven.
Siyempre may ano ka na nun, yung damdamin mo.
Oo, maisip. Hmm.
Anong naramdaman mo nun?
Sobrang sakit po, oh.
Hmm.
Talaga kasi ako yung humabol, eh. Tapos bigla akong hina- hinabol ko siya tapos sabi ko, "Nanay, nanay, huwag mo kami iwan nanay, na kahit ganito lang kami magkakapatid, huwag mo sana kaming iwan." Tapos tinulak niya po ako bigla, eh.
Hmm.
Sinabi sa'kin na wala na daw siyang ano, eh, di na namin daw isipin na nanay pa namin siya.
Gano'n?
Oo, ta's wala na siyang pagmamahal sa amin bilang magkakapatid.
Hmm.
Kaya doon na ako, iyak na ako ng iyak. Hanggang ano, nag-fourteen ako bago siya bumalik.
Hmm.
Pero sa ano ko talaga, sabi ng mga pastor sa akin na wag na daw wag daw kong isipin na mag wag akong mag-isip ng mali, oo, masama.
Hmm.
Kasi kahit daw papanuhin, nanay ko pa rin siya, tinanggap ko pa rin.
Oo. Hmm.
Mm, kahit ilang taon siyang nawala. Pagdating niya, tinanggap ko siya bilang nanay ko.
Hmm. Nagkita na kayo ulit ng mama mo?
Hmm, doon sa Mindanao po.
Ah, ang layo pala niyo.
Hmm. Sarangani.
Gusto mo siya ulit makita?
Ay, kahit hindi na lang po.
Kahit hindi na?
Kahit hindi na lang po.
Ah, ibig sabihin hindi mo nami-miss?
Nami-miss ko naman po, eh, pero balang araw makakapunta rin ako doon.
Hmm.
Makita ko rin siya. Pero pangarap ko talaga sa buhay sir yung yung lolo lang ko talaga yung makikita ko.
Okey. Yun yung pangarap mong makita yung lolo mo?
Kasi sila yung nag-alaga sa akin, eh, simula't simula talaga.
Ah.
Oo.
Sa Mindanao din sila?
Oo, sa Mindanao. Una, nawala yung lola ko, tapos yung lolo ko na lang natira doon.
Hmm.
Lagi na lang mangisid kahit matanda na.
Hmm.
Oo.
Anong naging buhay ni lolo mo? Ano yung parang pinangbuhay sa inyo?
Paninisid po tapos 'pag ano, yung nagkukupra.
Ilang taon na nga si lolo mo?
Mahigit seventy na po.
Hmm, malakas pa?
Meron pa namang lakas natira kahit kaunti.
Nakakalakad pa?
Nakakalakad pa po, lagi pong naninisid, kasi yun ang pamumuhay niya, eh.
Ah. Hmm. Hmm.
Mm.
Yung kabutihan ng lolo mo yun yung parang nananatili dito tsaka dito, kasi binuhay kayo.
Opo. Oo, dalawa kaming magkapatid. Sila yung nagpaaral sa akin hanggang grade nine ako.
Oo. Ah, ni Jessa.
Mm.
Hmm. Kung mapapanood ng lolo mo, ano yung gusto mong sabihin kay lolo?
Eh ang gusto ko lang sabihin kay lolo na, "Lolo, sana makapunta ka dito, makita mo kami.
Ayun, dun mo sabihin.
Ah, nag-asawa ako. Sana pasensyahan mo pa ano mo na lang ako na di ako nagsabi sa'yo na mag-asawa ako, di ako nagpaalam.
Hmm.
Uh, mag-asawa na ako. At sana maunawaan mo ako na ginawa ko 'tong ganito, na hindi ako nagpaalam sa'yo."
Hmm.
Oo.
Hanggang doon lang lang po.
Napansin ko yung kamay mo, halatang pagod, pagod na pagod na din eh, no?
Yes po. Eh, simula na po sana siguro. Simula thirteen.
Hmm.
Nagsimula na ako trabaho te, eh, sa twelve hanggang fifteen.
Hmm.
Kasi pinagsabay ko yung pag-aaral ko at pag ano, pagtrabaho.
Hmm.
Hmm.
Hindi mo ba naisip pagka nag-aral ka mas, ah, kumbaga mas mapapadali ang buhay niyo?
Di ka.
Kasi naisip ko rin yan po.
Uunatan ko yung
Hmm.
Mm.
buko.
Naisip ko rin yan na ganyan, ganito. Oo.
Mhm.
Tapos pag nakatapos ka ng pag-aral, yung parang gagaan yung pamumuhay mo.
Hmm.
Mm.
Gusto kong sabihin sa'yo kung bakit tayo nagtag nagkakatagpo-tagpo.
Yes po.
Meron kaming estudyante na nakita sa dum- mga hindi ka dumagat, di ba?
Hindi po, katutubong Mindanao po.
Katutubong Mindanao. Isang estudyante sa nadaanan lang namin. Kumbaga lahat ng pagtitiis ginagawa niya.
Mm.
Baon lang niya kanin. Ulam asin para makapag-aral. Kasi sinasabi niya lagi sa isip niya, pagka nakapagtapos siya, mababawasan ang hirap nila. Kasi kung hindi siya aalis sa buhay na ganito, hindi siya mag-aaral, ganito din ang magiging buhay niya.
Mm.
Unti-unti, nababawasan ng hirap. Hindi kasi mabibigla yan eh. Pwede pang mag-aral muna. Kaya pinilit ko talaga magkatagpo tayo, magkausap tayo. Sayang. Tingnan yung asawa mo, kabata-bata din. Kasi kung magkaanak kayo, mas mahirap na. Marami ba dito na ganitong edad nag-aasawa na?
Opo.
Hmm.
Mm. Kasi ganun din rin doon sa amin.
Mindanao.
Mm. fourteen, thirteen, thirteen.
May fourteen pa? thirteen pa? Diyos ko po.
Sa Mindanao dyan, hindi, hindi natin kaya puntahan.
Oo. Wala kang ganon, yung tinatanong ko, yung pangarap.
Mm.
Gusto niyo kung ano lang yung nararamdaman niyo ngayon, ganon.
Hindi po, kasi ako, kasi may pangarap na po naman ako eh.
As
Yung pangarap ko lang talaga na, ano lang, kasama ko yung tatay ko.
Hmm.
Oo, habang buhay. Yun lang.
Hmm.
Oo. Iga-guide, iga-guide niya ako. Oo.
Hmm.
Tapos ako rin yung mag-guide sa kanya pag hindi na siya makalakad, makakilos, pagtanda.
Hmm.
Ganun.
Hmm.
<coughs> Kahit wala akong pinag-aralan na hindi ako nakatapos, oh, tutulungan ko pa rin sila, aalalayan ko.
Mm. Mm.
Oh, kasi sa simula't simula sila yung nagpapalaki sa amin eh.
Mm.
Oh, sila yung gumawa sa amin. Kaya tutulungan ko rin sila.
Mm.
Oh.
Nasabi ko nga sa asawa mo nun, parang nagbabay-bahayan lang kayo dito. Oo, Kuya August. Yan o. Oo. KaTechRam. So, nung magsasama na kayo, kayo na gumawa nito?
Kami ni tatay po.
Tatay mo?
Oh, kaming dalawa. Tapos ako yung taga ano niya ng kahoy, siya yung taga gawa, taga bili ng kahit ano dyan, kaya pako.
Hmm.
Oh, tutulong-tulungan po kami.
Namamasko po, tao po, tao po.
Namamasko na kayo ah. <laughs>
Namamasko po.
Dito lang po.
Hmm. Thank you, Tito Darius. Thank you.
Isang box na grocery para sa inyo.
Kuya, isa pang bigas at saka grocery sa mama at papa nila.
Diba?
Hmm. Thank you.
Sayang.
Uuwi tayo kay papa mo ha. Dalhin mo yung bigas.
Yes po.
Kala mo napakalayo, no? Ikaw ang magbibitbit. Scholar natin, no?
Sabi ko sa iyo, ikaw ang magbuhat.